Sa pagpapatuloy ng ating balitaan, natagpuan ng uh, o sa Bacolod ang bangkay ng isang lalaki na hinihinalang biktima ng salvage. Kapansin-pansin din ang tila summary execution na pamamaslang sa biktima. Yan at iba pang mga rumarapidong balita mula sa probinsya, hatid ng iba't ibang istasyon sa ilalim ng M B C Media Group.
Patay nang nakita ang isang lalaki sa Purok dose, Barangay Alangilan, lungsod ng Bacolod. Ang biktima nakita ng isang caretaker sa lugar kung saan mayroong karton ang kanyang mukha nito na mayroong sulat na Winston Bao Kawatan Poser. Ayon kay Police Major Mark Joel Reclamado, hepe ng Police Station five ng Bacolod City Police Office, ang biktima ang nakagapos ang kanyang paa at uh, kamay gamit ang duct tape. Uh, nakasuot ng uh, stripe na short gray, blue, black uh, short ito at nakaputing t-shirt. Sa ngayon, uh, inaalam pa ng kapulisan ang pangalan ng biktima at kung taga saan ito. Para sa M B C T V Network News, ito si R H forty-six Rex Cantong para sa D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Malalim ang investigasyon ang ginagawa ngayon ng Basista Police hinggil sa pagnanakaw na naganap sa one six eight Trading sa Poblasyon Basista na pagmamayari ng Taiwanese businessman. Sa ulat ni Basista O I C Chief of Police Major Braille Dave Dungok, dumulog sa kanilang tanggapan alas siyete kuwarenta ng umaga ang Taiwanese kasama ang kanilang gwardiya upang ireklamo ang pagnanakaw ng hindi pa nakilalang suspek sa loob ng kanilang tindahan. Nakita na sinira ang hollow block na pader sa likurang bahagi ng pwesto na siyang ginawang pasukan at labasan ng mga kawatan. Natangay ang cash money mula sa cashier table na ninety thousand pesos at three hundred ten thousand pesos naman mula sa table manager. Ayon sa gwardiya, natuklasan na lamang nila na napagnakawan nang pumasok na ang kanyang amo. Hindi niya siya nakapag-grooving dahil sa magdamag na malakas ang ulan, kaya nanatili na lamang siya sa guardhouse sa harapan ng tindahan. Para sa M B C T V Network News, ito si Freddy Fajardo, R S thirty-eight, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Isang di pangkaraniwang insidente ang naganap kahapon ng hapon sa J P Laurel Avenue, Lanang, Davao City matapos mamataan ang tinatayang labing pitong kabayo na pag-alagala sa parking area ng isang kilalang coffee shop.
Ayon sa mga saksi, tila walang pakialam sa trapiko ang mga kabayo habang nalalakad sa gitna ng daan. Ikinagulat ng mga tao na nasa paligid ng mga establishmento. Agad na inireport ang insidente sa otoridad. Bandang alauna ng hapon, Hunyo nuwebe, agad na rumisponde ang mga tauhan ng Police Station eighteen ng Davao City Police Office. Sa kabila ng matinding init ng panahon, nanatiling may hinahon ang mga kabayo habang binabantayan ng mga pulis sa gilid ng kalsada upang hindi makasagabal sa daloy ng trapiko at masigurong ligtas ang mga hayop at mga mamamayan. Ayon sa inisyal na investigasyon, nakatakas ang mga kabayo mula sa isang farm sa Barangay Tigato, Buhangin, Davao City at malayang nakaabot sa downtown area. Tinatayang walong kilometro ang layo. Walang naitalang nasaktan sa insidente. Matapos ang pansamantalang pagbabantay, iniskortan ng mga pulis ang mga kabayo pabalik sa kanilang farm sa Tigato noong hapon din ng Lunes. Para sa M B C T V Network News, ito si June Suter, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Umabot sa tatlong libo anim na raan pitumpu't apat katao ang naaresto ng Police Regional Office three Pro three sa gitnang Luzon sa loob lamang ito ng halos limang buwan. Bilang bahagi ng pinaigting na kampanya kontra kriminalidad, alinsunod ito sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior Mula Enero diyes hanggang Hunyo eight ngayon taon, kabilang sa mga naaresto ang pitong daan walumpu't tatlong most wanted person, kung saan tatlumpu't lima ang may kasong murder, isang daan limampu't lima ay may kasong rape at isang daan dalawamput apat ang sangkot sa illegal na droga. Bukod dito, dalawang libo walong daan siyamnapu't isang wanted person ang nadakip sa magkakahiwalay na operasyon sa rehiyon. Ayon kay Police Brigadier General Jean Fajardo, tagumpay ang operasyon ng P N P dahil sa masusing intelligence gathering, koordinasyon at mabilis na aksyon ng mga pulis. Aniya, hindi makakatakas sa batas ang mga kriminal. Patuloy kaming maglilingkod para sa kaligtasan ng bawat mamamayan. Ang kampanya ay bahagi ng adhikain ng Administrasyong Marcos na isulong ang bagong Pilipinas, ligtas, maayos at makatarungan para sa lahat. Para sa M B C T V Network News, R S thirty-seven, Danny Kumilang, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.